Yan po ang
Paghimulmol.
itutulak ba tong manok? <laughs> Tinulak na manok? <laughs>
Kalapate.
Kalapate.
Hindi man manok yan eh.
Oo nga. Buhay pa.
Baka maya.
Maya.
<laughs>
<clears throat>
Baka maya yan, hindi <laughs> manok.
Tinola, ginataan.
Ginataan.
Ginataan. Basta masipag ka lang naman talaga sa probinsya, hindi ka na bibili ng uulamin mo eh.
Sipag ka lang manilo ng manok ng kapitbahay.
Oo. <laughs> Maninilo ng manok ng kapitbahay.
Hindi ko pinagbabaril dyan eh.
Mm. Ay, ayun pala. Oh.
Ano yan?
Noel, oh, yung mga bato, dito mo i-ano. Kasi bumabaw na. Ipunin mo yan. Yung mga anong yan.
Dito, ano?
Oo. Para pag pinagawa na ano eh, maano na siya.
Ano ito, sisimintuhin mo?
Alin? Hindi naman. Parang pathway lang na ano. Ayan po, naghihimolmol. Sa Bicol, anong tawag dyan?
Teka, ano?
Himolmol.
Ano malay mo, di mo ko Bicolano.
Si Noel. Anong tawag sa ano niyang himolmol?
Bicolano ka ba doon? Hindi mo Bicolano. Bicolano.
Ay, nasa na yung sabi kong ano, kuha ng pang, meron.
Ano yan? Ayun o.
Pakpak ng manok.
Ayun o, pinapatuyo lang.
Hi! Shh! Ikaw!
Talaga.
Pati ba yan? Papakala mo, laki-laki na nga ng tiyan mo.
Nangangain ang sisiw kaya yan.
Ha?
Pag nakita yung sisiw mahinain na, dadakmain, kakainin.
Ikaw ha? Pinaparami nga para may ulam.
Pag yung ano, dadakmain na, mahina ka na eh.
Ikaw,
<laughs> Mamamatay ka rin lang eh.
pinapadami nga eh.
Kakainin.
Ikaw talaga. Maging tagak na eh, no? <coughs> Kinatay na. Hoy, bulinggit! Psst, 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 psst. Ikaw, pagluto na saka ka kumain. Hilaw pa yan.
Hindi ba't kakaskasin lang natin asin yan?
Mm.
Asin nga.
May supervisor po. <laughs> Pag sa ganito eh, bigas na lang ang kakainin mo pa, ay bibilhin mo pag ano eh. <clears throat> Sorry, manok. <laughs>
Nakurto na dahang ka.
Nakursunadahan. Sorry, manok. <laughs> Hi, bulinggit. Ikaw talaga. Ikaw, dogi. Ikaw, ikaw, ikaw. <laughs>
Star Apple.
Star apple. Yan, mamaya po eh ginataan na.
Hindi na pala ito yung binibenta niya, oh.
Ha? O, mga bote. Ginataan. Yan, mamaya po ulit.